Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Ang rehiyon ng Mimaropa na sumasaklaw sa Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan ay nananatiling ligtas sa mga mararahas na insidente na may kaugnayan sa halalan o election-related violence simula pa noong ikalabindalawa ng Enero taong kasalukuyan. Ayon sa Police Regional Office, Pro four B Mimaropa na pinamumunuan ni Police Brigadier General Roger Quesada, mahigpit na ipinatutupad ng Regional Police ang pagpapatupad ng Commission on Elections o COMELEC Gun Ban na nagresulta sa pagkaaresto ng apat na individual. Nakumpiska ng mga otoridad ang dalawang maliliit na baril, walong basyo ng bala at anim na iba pang ipinagbabawal na armas, kabilang mga replika, improvised na armas at mga bladed weapons. Naharap ang mga personalidad sa mga kaso ng paglabag sa ilalim ng COMELEC Resolution Number one zero seven two eight na nagbabawal sa pagdadala ng mga baril at iba pang nakamamatay na armas sa panahon ng halalan. Ang pagkakaroon ng halos sampung libong checkpoints ay naging instrumento sa pagpapanatiling mapayapa sa panahon ng kampanya at pagpigil sa anumang hindi kanais-nais na mga insidente. Ayon kay Pro Mimaropa Regional Director Quesada, nangako ang Pro four B Chief na patuloy na makikipagtulungan sa COMELEC, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Department of Education at iba pang stakeholders para mapanatili ang kapayapaan sa buong rehiyon sa darating na May twelve elections. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,